So, paano natin baguhin yung rates natin sa Piso Wi-Fi? So, ang gagawin natin, punta muna tayo sa settings. Then, i-connect natin yung mobile phone or cellphone natin sa SSID ng ating Piso Wi-Fi. So, once na connected na siya, so punta tayo sa ating browser. So, type lang natin ang 10.0.0.1/admin. So, kailangan i-type talaga. Pag may suggestions, huwag nyong i-click. So, dapat i-type natin talaga. So, ayan. So, type natin yung username, admin, then ang password, nasa inyo na yan kung ano yung nilagay nyong password. So, type password. Okay. Then, login. So, once na nakalagin na tayo, punta tayo dito sa 3 dash. Yan. So, punta tayo sa Wi-Fi rates. So, ito yung Wi-Fi rates. So, halimbawa, mag-add tayo ng rates or halimbawa, ito yung existing rates nyo, kailangan nyo lang i-edit ito. Then, after nyo ma-edit, save. Okay, so kung mag-add tayo ng rates, halimbawa, 20 pesos. 20. So, yung time, nasa inyo yan kung ilan yung ilalagay nyo, ilang oras yung ilalagay nyo, nasa inyo yan. So, kayo ang mag-decide niyan. Halimbawa, sa 20 is 1440, isang araw at 1460 halimbawa. Ayan. Halimbawa lang yan. So, 1 day and 20 minutes halimbawa. So, i-save lang natin. So, ulitin ko. Pag bagong rates, add new. Okay. Pag edit, pindutin lang halimbawa itong 5 pesos. Gagawin yung 4 hours. So, halimbawa, 200. 200 minutes. Save. So, ayan, 3 hours and 20 minutes. So, nasa inyo na kung anong rates yung ilalagay natin. So, ibabalik ko lang ito sa dati.
Okay, so ganito lang yung pagbago natin ng rates natin. So ito, i-delete ko na ito. Kasi ito lang yung ano ko eh, yung rates ko eh. So ganun na kasimple, sundan nyo lang yung video natin.